Yan po yung seedling na sinasabi ko sa inyo na gagawin yung seedling. Nakita nyo po, lahat po ng lecture ko, meron pong pag-aaral. Hindi ko po pinagkakait yan. At yan po ay isang napakalaking tulong para sa inyong mga magsasaka ng kakao. So, uli po, umaasa po ako sa inyo, sa lahat ng wala pang ebook, kuha na po kayo ng ebook para makita nyo po ang mga varieties, mga klase ng gagamitin ninyo sa seedling preparation. Ang kailangan po natin is yung una is yung malasakit. Kailangan po natin ng malasakit. Bakit? Aalagaan po natin yung kakao, itatanim po natin yung kakao, babantayan po natin yung kakao. Pangalawa po is kailangan po ang lakas ng katawan natin. Dahil hindi po tayo makakagalaw kung wala po tayong lakas para gawin ang lahat ng mga gawain sa cacao farm. So yan po. Additional knowledge po yan. So magsisimula na po tayo. Unahin po natin yung pagkakaiba ng fresh, healthy na seedlings. Ito po. Ganyan lang po yan, oh. Pagka tinuunan nyo po, oh. Makikita nyo po, mabibiyak na yan. Oh. Yan. Oh, see? Yan po. Daran! Kita nyo po? Oh. Healthy po siya, oh. Malinis na malinis po.